Droga na natagpuan sa Zambales at Pangasinan. Ilang bilyong pisong halaga ang mga blokeng nalambat ng ilang mangingisda palutang-lutang sa karagatan. Yung iba ay nakita sa pampang at itinuro sa kinauukulan. Lumalabas na tila isang napakalaking operasyon ang nagaganap ngayon. Nasangkot ang tinatawag na Golden Triangle. Binababa ang mga bloke sa dagat upang damputin ng mga sindikato. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na pinaghihinalaan na ang nagbabagsak ng mga droga ay may ugnay sa Chinese drug trade at malaking sindikato sa Pinas ang konektado dito. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Araw ng Huwebes, ikadalawamput siyam ng Mayo, nalambat ng sampung mangingisda mula sa barangay Sisiman, Mariveles, Bataan ang sampung sako ng mga nakapaketeng dapat ang lamanay, durian at tsaa. Pero sa laking gulat ng mga lalaki, hindi umano nila kailanman inaasahan na ang palutang-lutang na nakabigkis ay nagkakahalaga ng higit pa sa isang bilyong piso. Hinihinalang ang pulbos ay methamphetamine hydrochloride o shabu. Ayon sa mga mangingisda, hindi nila agad-agad nabatid kung ano ang laman ng nakuha nila sa Masinloc. Itinago muna ang mga pakete ng isa sa mangingisda at inilagay sa isang abandonadong lugar. Pero may mga nagtatanong kung bakit daw itinago muna ang mga nahanap. Batay sa inventory ng Philippine Coast Guard, apat sa mga sako ay may palatandaan na freeze-dried durian, lima ang may markang dagwanyin, at isa pang sako ang may pitong transparent packs. Pero ang laman ng mga sako ay two hundred twenty-three na vacuum-sealed na pakete ng plastic na umabot sa two hundred twenty-two kilo ng shabu. Ito ay tinatayang nagkakahalaga ng one point five bilyong piso base sa kalkulasyon ng Dangerous Drugs Board.
Pinuri ni P D E A Director General Undersecretary Isagani Nerez ang sampung mangingisda na nagsabi sa mga otoridad hinggil sa natuklasang sako-sakong droga nitong Lunes, ikalawa ng Hunyo. Apat na araw matapos itong matagpuan. Pero marami ang umaasa na sana walang kinalaman ang mga mangingisda. Matapos lang ang ilang araw, ikalima ng Hunyo, dakong alauna ng hapon sa Barangay Balingasay, Bolinao ng Pangasinan. Dalawang sako naman ang narecover ng mga mangingisda mula sa dagat. Isa sa baybayin ng Bolinao at yung pangalawa ay sa Agno. Nang itinimbre sa kinauukulan ang natuklasan, nakita na naglalaman ito ng limampung vacuum-sealed packs ng hinihinalang shabu. Nakapangalan sa label ng mga pakete ay freeze-dried durian at refined Chinese tea. Halos kapareho din ng mga pakete na nakita sa Masinloc, Zambales, ilang araw lang ang nakalipas. Ayon sa otoridad, itinatayang nasa three hundred forty million pesos ang halaga ng nasa dalawang sako. Pero hindi dyan nagtatapos ang kwento. Makalipas lamang ang halos tatlumpung minuto, isa pang mangingisda sa parehong barangay ang nagsuko ng dalawa pang sako na may lamang apatnapu't tatlong vacuum-sealed packs. Nakabalot sa berdeng pakete na may label na Daguanyin Refined Chinese Tea. Pero shabu din ang laman na tinatayang nagkakahalaga ng two hundred eighty-five milyong piso. Ilang oras ang nakalipas, bandang alas tres ng hapon, sa barangay Boboy sa Agno, tatlong mangingisda ang nakakita rin ng dalawa pang sako ng droga sa dagat. Sa loob ay dalawamput tatlong kilo ng hinihinalang shabu. Ang lahat-lahat na nakuha sa Pangasinan ay tinatayang aabot ng one point one seven bilyong piso. Pero kaila sa marami na hindi lamang ngayong taong twenty twenty-five nagaganap ito. Kung matatandaan taong two thousand nineteen, buwan ng Pebrero, sunod-sunod na droga ang natagpuan sa ilang pampang. Nakita ang unang batch ng cocaine noong Martes, ikalabing dalawa ng Pebrero, na palutang-lutang malapit sa baybayin ng Sitio Habongan, Barangay Poblacion, Dinagat Island. Apatnapu't walong piraso ng bloke na nakabalot sa duct tape ay may lamang puting pulbos. Nakalaunan ay kinumpirma na droga. Tumimbang ito ng forty-eight kilos at tinatayang nagkakahalaga ng two hundred fifty million pesos. Pagkalipas lang ng dalawang araw, ikalabing apat naman ng Pebrero, nakakuha rin ang kinauukulan ng dalawamput pitong bloke ng coke sa baybayin ng Barangay Pacifico sa bayan ng San Isidro, Surigao del Norte.
Ikalabing lima ng Pebrero, habang nagsisipatrol ang ilang pulis, nakadiskubre sila ng labing tatlong bloke sa baybayin. Ang laman ay tigi-isang kilo ng droga at ang kabuuang halaga ay tinatayang nasa two hundred twelve milyong piso. Kinabukasan, ikalabing anim ng Pebrero, isa pang bloke na may markang Lexus ang natagpuan sa baybayin naman ng Barangay Bagong Bayan sa Paracale, Camarines Norte. Kinumpirma ng mga pulis na droga ang laman na nagkakahalaga ng five point two four million pesos. Noong Pebrero labing-walo, isa pang bloke ng droga ang natagpuan sa pagitan naman ng Barangay Rosario at Barangay San Jose sa bayan ng Mauban, Quezon. Nagkakahalaga ito ng five point three milyong piso. Ang mga ito ay nakuha sa loob lamang ng isang buwan. Ayon sa kinauukulan, posibleng bahagi ito ng isang malawak na drug smuggling operation mula sa tinatawag na Golden Triangle. Ilang beses binanggit sa balita ang ugnayan ng mga ilegal na droga sa lugar. Pero bihira lamang ang nakakaalam. Ang pangalang Golden Triangle ay ibinansag noon pang mga taong nineteen seventies sa rehiyong nasa gitna ng Thailand, Burma at Vietnam. Doon maraming tanim na halamang poppy, kung saan ang katasay pinagmumula ng opium, isang narcotic drug na gamit pang medikal. Kapag sinabing narcotics, ito ay droga na nagpapamanhid ng katawan, nagpapabagal sa daloy ng dugo gamit sa mga pasyenteng nasa ospital. Pero pinagkakakitaan ito ng malalaking sindikato. Bukod sa Golden Triangle, kumukuha ng supply ang mga ospital at laboratorio ng poppy. Ito ay pinagmumulan ng tone-toneladang illegal na droga. Ayon sa East Asia Forum, buwan ng Mayo ngayong twenty twenty-four, na inestimang umabot ng isang daan at limampung tonelada ng heroin ang lumabas ng Myanmar noong taong twenty twenty-three na may halagang two point two bilyong dolyares. Ayon sa ulat, ang taniman ng poppy sa Golden Triangle ay umabot sa forty thousand hectares noong twenty twenty-two, halos kasing laki ng buong syudad ng Cagayan de Oro. Sa kasalukuyan, ang Golden Triangle ang numero unong pinagkukuhanan ng opium sa buong mundo. Subalit ang tanong na hindi masagot ay, bakit hindi ito mapigilan?
Ang sentro ng Golden Triangle ay ang King's Roman Casino, kung saan nagaganap ang mga lantarang illegal drug trade at kung ano-ano pang kalokohan. Kumbaga, ito ang utak ng mga transaksyon. Ayon sa Reuters noong taong two thousand eighteen, na sinanksyon ng Estados Unidos ang kasino dahil sa illegal na droga. Binalita din sa South China Post na mga Chinese gangsters ang nagpapatakbo ng mga brothels, online scam, human trafficking at illegal drug trade sa Golden Triangle. Sa Al Jazeera inulat noong taong two thousand twenty-three ang ilang labanan sa pagitan ng otoridad at mga drug lords sa Golden Triangle. Kaya sinabi ng United Nations na ang Golden Triangle ay isa sa pinakamalaking daanan ng illegal na droga sa buong mundo. At sa likod nito ay mga maperang Chinese syndicate, kaya mahirap pataubin. Ayon sa mga impormasyong nakalap, posibleng ang mga sako-sakong natagpuang nakalutang sa Zambales at Pangasinan ay bahagi ng isang napakalaking operasyong nagaganap ngayon sa Pilipinas at marahil nga ay nagmumula sa Golden Triangle. Sa mga hindi nakakaalam, ang King's Casino na nasa gitna ng rehiyon ay hawak ng Partido Komunista dahil ang may-ari nito na si Jiao Wei ay isa ring komunista. Napag-alaman na yung mga natagpuang palutang-lutang na droga ay hindi itinapon o hindi aksidenteng nahulog sa barko. Subalit, ibinababa ito sa karagatan upang damputin ng mga sindikato. Minsan barko ang naghuhulog at minsan naman ay pribadong eroplano. Subalit hindi lamang sa Pilipinas ito ginagawa. Sa bansang New Zealand, inulat sa The Guardian noong two thousand twenty-three na higit sa tatlong toneladang droga ang natagpuan ng kinauukulan na palutang-lutang sa Pacific Ocean. Record-breaking daw ang laki ng kanilang nasakote na papuntang Australia dahil nagkakahalaga ito ng five hundred million New Zealand dollars o mga seventeen point five bilyong piso sa Pilipinas. Sobrang dami ng nasakoteng droga na pwedeng isang taong supply ito ng bansa. Noong ding taong iyon, sa Italy naman, ibinalita sa Nine News na pitungpung pakete na waterproof ang natagpuan ng kinauukulan malapit sa pampang ng Sicily na nagkakahalaga ng six hundred fifty-two million U S dollars o tatlumpu't anim na bilyong piso. Malinaw na hindi lamang sa Pilipinas ito ginagawa.
Sa Amerika naman, ipinahayag ng N P R News noong buwan ng Agosto taong twenty twenty-four na labing-anim na bloke ng droga ang natagpuan ng mga naglalakad sa pampang ng Islamorada Resort sa Florida, United States. Sinabi na hindi ito ang unang pagkakataon na may nakitang lumulutang-lutang na ilegal na droga sa karagatan. Sa United Kingdom, ipinahayag sa B B C buwan ng Mayo ngayong twenty twenty-five na yung mga ilegal na droga na binabagsak ng supplier sa karagatan ay upang kolektahin ng mga gangs. Sinabi na kadalasan ay may mga trackers ang droga para matunto ng mga sindikato. Sa Pilipinas man o sa ibang bansa, mapagtatanto na iisa lamang ang uri ng operasyon ng mga kartel. Ibagsak ang droga sa karagatan upang damputin ng mga kakutsabang sindikato. Saan man lugar nagmula ang mga palutang-lutang na droga na nakuha sa Bataan at sa Pangasinan, palaisipan pa rin kung sino ang nagbabagsak. Isa sa mga hinala ay ibinalita sa A B C News noong two thousand sixteen, kung saan nasa kote ang malaking karga na droga mula sa isang Chinese ship. Sinabi na halos dalawa na raang bloke ng droga ang nakuha na nagkakahalaga ng anim na pung milyong dolyares. Siguro mga Chinese vessels din ang nagbabagsak ng ilegal na droga sa ating karagatan. Bukod dyan, hindi maikakaila na mayroong sangkot na malaking sindikato rin sa Pilipinas. Isa sa mga teorya ay may mga Pilipinong mangingisda na kinokontrata upang damputin ang mga bloke ng droga sa karagatan. Ano't ano pa man ang katotohanan, walang duda na ang operasyon ay big time. Anong aral ang mapupulot dito? Ang mga drogang natagpuan palutang-lutang sa Zambales at Pangasinan na nagkakahalaga ng ilang bilyong piso ay tila bahagi na isang napakalaking operasyon. Pinaniniwalaan na ito ay mula sa Golden Triangle kung saan sangkot ang China at isang big time na sindikato sa Pinas. Kung hindi ito maaawat, hindi lamang bagyo ang bubuhos sa Pinas, pati bagyo ng krimen na lulustay sa buhay ng marami. Hindi ba't ang sabi, the world is a dangerous place, not because of the people who do evil, but because of people who don't prevent it. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.